Yes, uh, kagabi na-release na natin siya uh, around seven P M po.
Sir, may detalye po kayo sa
Uh, as of this time, uh, wala pa. Only the name lang.
Sir, baka meron na lang kayong pakiusap doon sa mga inaantay niyo pa na
Okay. Uh, yun lang naman ang ating ano, ang ating uh, pakiusap dun sa mga still uh, hindi pa nag-a-appear for uh, investigation, especially dun sa mga P O I natin. Uh, ipapile din naman natin to in soonest time yung kaso lahat. Uh, ang panawagan ko lang naman dun sa victim eh, na yung dalawang victim na mag-appear anytime today para para maalis na natin sila dun sa kaso. Kasi pag pinail namin to kasama yung pangalan nila, uh, alam naman natin kung sino yun eh. Ano yung dalawang to. Uh, pag pinail natin doon, mapapasama sila sa kaso nito talaga. Yeah. Ah, eleven. Kasi pag dinagdag natin yung dalawang victim doon na na hindi pa sumusuko, magiging thirteen siya eh. Pero hopefully, uh, mag-appear, mag-appear yung dalawang victim para ibigay nila yung kanilang statement. Kasi victim naman sila. Hindi naman sila kasamang suspect. Uh, but uh, as of this time, dahil uh, wala silang uh, paramdam or hindi pa sila nag-appear for investigation, uh, gagawin natin silang P O I pa.
Sir, ito na yung humiling na ng
Ito yung uh, ating uh, assisting. Ay, yan si alias assisting. Ah, yes, opo. Yes, nag-request din po sila for preliminary investigation.
Sir, saan po siya ide-detain?
Ah, sa ano, Biñan uh, Custodial Facility.